Marian Rivera, binully. Sino ang misteryosong netizen na hinahanap niya ngayon? DISCLAIMER. Ang mga opinyon at pananaw na ipapahayag sa video na ito ay mula lamang sa may akda at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito na magbigay ng impormasyon at komentaryo base sa mga pampublikong datos at mapagkakatiwalaang sanggunian. Magandang araw mga kabuzz! Ito na naman ang inyong tambayan ng mga maiinit na balita at kontrobersya sa mundo ng showbiz at social media. Ngayon, isang napakainit na intriga ang sumabog online matapos mag-post si Marian Rivera ng nakakagulat na panawagan sa kanyang mga fans at followers. Oo, tama ang narinig ninyo. Si Marian Rivera mismo ang humingi ng tulong sa publiko para makilala ang isang netizen na di umano ay nambubuli sa kanya. Pero ang tanong ngayon, sino ang misteryosong taong ito at anong klaseng pangbubuli ang ginawa niya na umabot sa puntong kailangan na itong gawing public issue ng isang sikat na artista? Mga kabuzz, simulan natin sa mismong post ni Marian. Sa kanyang official Facebook page, nag-upload siya ng larawan ng isang lalaki na hindi pa natin kilala kung sino. Kasama ng larawan, may caption ito na simple pero nakakakilabot ang tono. "Good morning, everyone. If you know this guy, please get in touch with me or just DM me, thanks." Agad itong kumalat at naging trending sa social media. Maraming fans ang nagulat at nagtaka kung ano ang dahilan ng panawagan ni Marian. May isang netizen na nagtanong sa comments kung bakit niya ginagawa ito, at dito na lumabas ang nakagugulat na sagot ni Marian. Isang salita lang pero bigat na bigat ang dating. Bullying. Grabe mga kabuzz, iyan lang ang sinabi ni Marian pero sapat na para magdulot ng matinding intriga. Bullying ba talaga ang ugat ng lahat ng ito? Anong klaseng pangbubuli kaya ang nagawa ng netizen na ito para personal na umapila si Marian sa publiko? Pero teka, may mas ikinagulat ang lahat. Ilang oras matapos ilabas ang post, bigla na lang itong nawala sa kanyang Facebook page. Parang bula, nawala na lang na parang walang nangyari. Pero alam na alam naman natin ang mga merits online. Mabilis silang kumilos at syempre, nakunan agad ng screenshots ang post bago ito mabura. Ngayon, ito na ang nagiging ebidensya ng kontrobersyang ito. Kaya marami tuloy ang nagtatanong, bakit biglang tinanggal ni Marian ang kanyang post? May nakipag-ugnayan ba sa kanya para ipatigil ang public exposure ng taong ito? O baka naman may mas malaking issue na hindi pa niya pwedeng ilabas sa publiko? Hindi pangkaraniwan para kay Marian Rivera na gawin ang ganitong hakbang. Kilala siya bilang isang classy at tahimik na personalidad na bihirang masangkot sa public confrontations. Kaya kung umabot siya sa puntong ito, ibig sabihin may seryoso talagang nangyari sa likod ng kamera. Ayon sa ilang mga netizens, posible raw na hindi lang ito simpleng online hate comments. Baka mas malalim pa, tulad ng paninira sa pangalan niya, personal na pananakot, o kahit physical threats. May iba pang nagsasabi na baka konektado ito sa kanyang career, lalo na ngayong nasa spotlight siya matapos manalo bilang Best Actress sa 73rd FAMAS Awards para sa pelikulang Balota. Isipin ninyo mga kabuzz, nasa rurok ng tagumpay si Marian, tapos biglang may ganitong gulo na sumulpot. Posibleng may naiinggit sa kanya o may taong gustong sirain ang kanyang imahe bilang isa sa pinakamalalaking artista sa bansa.
Pero may mas malalim pang haka-haka na umuusbong online. May mga nagsasabi na baka konektado ito sa political undertones ng pelikulang Balota. Ang pelikulang ito ay tumatalakay sa mga sensitibong isyu tungkol sa halalan at politika. Ayon sa ilang netizens, baka may mga taong natamaan ng tema ng pelikula at ginagamit ngayon ang social media para bumawi kay Marian. Kung totoo ito, mas lalong nakakatakot ang sitwasyon dahil hindi lang ito simpleng away sa showbiz kundi posibleng may halong political tension. Pero hindi rin natin dapat isantabi ang posibilidad na personal na issue ito. Baka kilala talaga ni Marian ang taong ito at may matagal nang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Kung ganoon, mas komplikado ang sitwasyon dahil hindi lang ito celebrity laban sa troll, kundi isang personal na labanan na nauwi sa social media war. Habang naglalabasan ang mga haka-haka, nananatiling tahimik si Marian sa pagbibigay ng detalye. Wala pa siyang pahayag kung nakakuha na siya ng impormasyon tungkol sa identity ng taong ito. Pero marami ang naniniwala na hindi na niya basta-basta hahayaang makaligtas ang netizen na ito sa ginawa sa kanya. Posibleng maghain siya ng reklamo sa Cybercrime Division ng PANAP o kaya ay dumulog sa korte para tuluyan itong papanagutan. Mga kabuzz, hindi na bago ang pangbubuli sa social media, lalo na sa mga sikat na personalidad. Pero kung si Marian Rivera na mismo ang magsasalita laban dito, malaking hakbang ito laban sa mga troll at cyberbullies. Ito ay nagsisilbing paalala na may hangganan ng kalayaan sa social media at may pananagutan ang bawat salita at aksyon. Sa kabilang banda, hati ang opinyon ng mga netizens tungkol sa ginawa ni Marian. May mga nagsasabi na tama lang na ilantad niya ang bully para maturuan ng leksyon ng taong ito. Pero may ilan ding nagsasabing baka mas maganda kung idinaan na lang niya ito sa tahimik na legal na proseso mula sa simula. Ayon sa kanila, mas ligtas at mas propesyonal ang ganitong hakbang. Habang patuloy na lumalaki ang usapan tungkol dito, nananatiling misteryo kung sino ang taong nasa larawan at ano ang tunay na kwento sa likod ng pangbubuli. Isa lang ang malinaw sa ngayon. Hindi ito simpleng online issue lang. Malalim ang dahilan ni Marian kung bakit siya umabot sa ganitong desisyon. Kaya mga kabuzz, ano sa tingin ninyo? Tama ba ang ginawa ni Marian na humingi ng tulong sa publiko? O dapat ba ay dinesisyonan niya ito ng pribado mula pa sa simula? Abangan natin sa mga susunod na araw kung ano ang magiging susunod na galaw ni Marian Rivera. Siguradong hindi matatapos dito ang usapin lalo na kapag tuluyan nang lumabas ang pagkakakilanlan ng taong ito. Tutok lang dito sa Buzz Pinas para sa mga susunod na updates. Hanggang sa muli mga kabuzz!